Bumabagal na ba P C or laptop mo? Yung alam mo na wala ka na masyadong nilagay na files. Pero nung tinignan mo yung hard drive ay malapit nang mapuno. Isa sa dahilan kung bakit bumabagal ang P C natin dahil sa virus. Kaya mas maganda na may antivirus na naka-install dito. Kung H D D pa rin ang gamit ng iyong P C, ay mas maganda na mag-upgrade ka, palitan mo to ng S S D. Dahil kung naka-H D D ka pa rin at pinalitan mo ito ng S S D, ay bibilis kahit papano ang iyong laptop. Pero kahit naka-S S D ka, ay may temporary files pa rin na kailangan nating i-delete. Isa rin to sa dahilan kung bakit napupuno at bumabagal ang P C natin. Gusto mo bang malaman kung paano i-delete ang temporary files? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo ganitong video, ay huwag mo kong kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo sa ating P C or laptop. Ayan, kung nasa P C na tayo or laptop, pindutin lang tong Windows plus R. Ayan, so lalabas tong menu na to. Then type lang natin dito ang prefetch. Ayan, prefetch, then okay. Ayan, lalabas dito ang you don't currently have permission to access this folder. Then pinutin lang tong continue. Ayan, so lalabas tong, uh, temporary files na to. So gagawin niyo lang is select all, Control A, then right click, then delete. Then nakalagay dito ay the action can't be completed because the file is open in Sysman. Then check lang tong do this for all current items. Then escape. Then close lang natin to. Then pagkatapos, pindutin itong Windows R. Ayan, so lalabas na naman tong menu na to. Then ito-type lang natin dito uli ang percent, then temp. Ayan. Then pagkatapos, pinutin lang tong okay. Then iselect lang natin to lahat. Control A, right click, delete. Then check ulit itong box. Then pinutin tong escape. Then close lang natin. Then pagkatapos, pindutin ulit itong Windows. Then itatype lang natin dito ang disk cleanup. So once nalalabas na yung disk cleanup, pindutin lang tong run as administrator. Then select the drive you want to clean up. Pindutin lang tong okay.
Ayan, disk clean up, calculating how much you spend. Ayan, so ito yung lumalabas. You can use disk clean up to free up to one point three four gig of disk space in your C drive. So, kung mapapansin nyo, meron ditong nakalagay na nineteen point zero M B. So, itong box na naka-check ay i-check natin. So, umabot na siya ng one point three four gig. So, kanina, uh, fifty M B lang siya. Dahil chinek natin yung box, ay naisama na sila dito. So, total amount of disk space you gain is one point three four gig. So, walang problema to kahit i-delete mo tong files na to kasi hindi naman to ginagamit. So, pagkatapos, pindutin lang tong okay. Then, are you sure want to permanently delete these files? Then, delete files. Ayan. So, antayin lang natin matapos. Ayan. So, na-disk clean up na natin siya. So, ganun lang kadali paano mag-delete ng temporary files.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.